At eto yung sinabi mo, Tulfo, na dapat ang mga tao daw sa komunidad ay lumapit sa kongresista. Ang taong bayan, ang tao pa ang magpupunta doon para humingi ng tulong. Talagang gusto nyo ganun lagi ang taong bayan.
May malimot.
Mama, sinabi niya na ito ay pinag-aaralan pa lang nila. So nagsuntukan na naman ang iyong explanation, ang pag- pagtatanggol mo, Mister Tulfo, kay Zaldy Co at kay Tambaloslos.
Tambaluslos Martin Romualdez, mag-resign ka na. Sobra na yung kagaguhang pinagagawa mo. People power na tayo mga kabayan. Bulok at salot ang gobyernong ito. Marcos, Tambaluslos, magbabayad kayo, mga demonyo. Sayang nabudol nyo kami, mga animal. Bago tambaluslos si Erwin, naging trapo agad. Nako, baka maging kawatan din to pag naging senator or congressman. Di na kami bilib ng Tambaluslos Erwin Tulfo.
Kailan yun sa'yo?
Sayang ka. Pareho kayo ng kapatid mo si Raffy Tulfo. Mabuti pa si Ben Tulfo at Ramon Tulfo. May akala ko may prinsipyo tong mga Tulfo.
Bo.
Ito Erwin, tinawag pa niyang abnoy si Noynoy. Ngayon, nandiyan na siya sa Congress. Sobra pa siyang abnoy. Naging abnoy na rin siya sa pera. Wala kang kahit itlog ni Tambi, kayang lunukin ni Erwin.
Ya.
At eto yung sinabi mo, Tulfo, na dapat ang mga taong bayan, sulat ko lang itong isang sasabihin ko later ha, kasi baka makalimutan ko, ang mga tao daw sa komunidad ay lumapit sa kongresista. Let's say kung ikaw ay uh, nasa community ka ng mga call centers or ikaw ay rider, mga ganyan. Ang sabi, ang explanation niya dito sa A K A P na to, dahil nabukelya na eh, nabukelya sa Senado, na pumunta daw sa Kongreso at magsabi na, uhuy, nandito kami sa Barangay Hibok-Hibok. Okay, kami yung mga call center, baka naman mabigyan kami ng A K A P na ito na, na pwedeng three to five, three thousand to five thousand kada isa kapag ikaw ay ma, masuri yung iyong mga credentials na ikaw ay uh, call center agent o ikaw ay uh, angkas driver, mga ganyan-ganyan. So itong kadyutahan na to, Mister Erwin Tulfo, di ba? Ano ba yan? Kiskipay ka na talaga kay Ahas? O kiss tambaluslos ka na o kiss Zaldy Co ka? Hindi ka nag-iisip. Okay? Mister Tulfo, hindi ka nag-iisip. Sobrang kiskipay labom ka. Ang taong bayan, ang tao pa ang magpupunta doon para humingi ng tulong. Talagang gusto nyo ganun lagi ang taong bayan mamamalimos. Hindi ba dapat ang serbisyo, kung itong twenty-six point seven na ito na pinag-uusapan natin, para din sa sinasabi mo, hindi ba dapat nationwide yan? Hindi pwedeng si Barangay one, you know, mag-i-initiate para itong mga call center pa, ayon sa kanya, sa press con niya, few hours ago, na pupunta sa Congress para humingi ng ayuda. Hindi ba dapat kayo ang lumapit sa taong bayan?
Ilapit ninyo ang serbisyo sa taong bayan at it should be systematic. Paano niyo gawing systematic? The target is gamitin sa panglilinlang, papirma-pirma ng buwakan ng Genemis na P I P I na yan, then babayaran ninyo yung tao ng what? Isang daan, dalawang daan, limang daan, isang libo? Nakita ninyo? And the fact na sinabi nung uh, D S W D, okay? Undersecretary ba yun? Dimaporo? Okay? Sinabi niya na ito ay pinag-aaralan pa lang nila. So nagsuntukan na naman ang iyong explain, ang pag pagtatanggol mo, Mister Tulfo, kay Zaldy Co at kay Tambaloslos, kay Romualdez. So nagsuntukan, when I say nagsuntukan, nagsalungat. Ang sabi mo, yung AKAP para ito dun sa mga taong less than twenty-three, uh, bumaba, I mean, twenty-three thousand pesos pababa yung kanilang mga sweldo. Eh sabi nitong D S W dun sa hearing, ay pinag-aaralan pa nila. How come? Kung pinag-aaralan pa lang, wala pang dapat, kumbaga hindi pa naiisa batas o na wala pang guidelines and everything. So ibig sabihin ang pondo na kay Tambaloslos. Kayo ang nagdedesisyon. What if? Kung, which is walang nakakaalam. Ngayon lang natin nalaman. Sinong bawat komunidad, bawat district, bawat lugar ng Pilipinas, kayo mga call center agents, kayo mga taxi drivers, tricycle drivers, kung ano pa man, na below twenty-three thousand pesos ang sweldo. Paano nyo ito malalaman? Hindi ba dapat i-aware kayo ng inyong distrito magsimula sa L G U? May census tayo. Hindi po pwede yung maisipan ko lang, ay, parang naisipan ko ngayon, call center, eh, naku, saan kaya ako kukuha? Baka naman may ayuda, ganyan, ganyan. Lumapit. Alam mo yun, lumapit kaya ako kay ganito, ganyan. Hindi ganon ang pagbibigay ng tulong at proyekto sa, na mag-initiate kayo ng mga project para sa Pilipino. So, kung twenty-six point seven billion na ito, kung walang mga call centers na sinasabi mo, Tulfo, na makakaalam niya na meron palang pondo para sa kanila. Dahil first time na lang narinig dun sa Senate. At sinabi mismo nung uh, taga D S W D, you know, na uh, tao ni, ano yan, tao ni Gatchalian yan at ni Romualdez na kumakamkam din dyan yung buwaka ng Ginimis na yan. Lahat kayong kumakamkam. Tulfo, Erwin Tulfo, di ba? Na contaminate na kayo. Okay, maybe you're already contaminated before, I don't know. But yung pagbuntot-buntot mo kay Tambaluslos, yung mga raid-raid ninyo in the past, kitang-kita mo naman kung gaano kababoy itong si uh, Tambaluslos at gumagawa ng kwento ng, kunyari, mga raid-raid na ganon, yun na, ng mga bodega. Remember that? Yung mga bodega na nagpakitang gilas sila doon sa Maharlika Rice, mga bigas-bigas na yon. So narinig ko, Mister Erwin Tulfo, ang explanation mo na sa AKAP. To the rescue kaagad na kayo. Sinabi po niya sa press con niya na ito daw AKAP na to ayuda sa mga kapos. Ito daw ang target nito ay mga sumusweldo ng twenty-three thousand below, like yung mga taxi driver o yung mga yung nagde- mga delivery ano first personnel people.
Ano ba yun? Parang DoorDash, Uber dito. So, Lazada, yun doon, sa mga Lazada, di ba, mga, mga, ang tawag doon, yung mga nagmumotor, paki-comment nga dyan palangga, angkas, mga ganyan. So, anyway, so yun daw ay, yung pondo na yun, yung akap na yun, para daw yun doon, okay, sa mga taong kapuspalad.
Narito pa mga komento mula sa mga nagagalit at dismayadong mga netizens. Hawak ni Tambaluslos si Erwin, naging trapo agad. Nako, baka maging kawatan din to pag naging senator or congressman. Di na kami bilib ng Tambaluslos Erwin Tulfo.
Yan ang sa'yo.
Sayang ka, pareho kayo ng kapatid mo si Raffy Tulfo. Mabuti pa si Ben Tulfo at Ramon Tulfo, may akala ko may prinsipyo tong mga Tulfo.
Mo.
Ito Erwin, tinawag pa niyang abnoy si Noynoy. Ngayon, nandiyan na siya sa Congress. Sobra pa siyang abnoy. Naging abnoy na rin siya sa pera. Wala kang kahit itlog ni Tambi, kayang lunukin ni Erwin.
Hiya. Tam.
Tambaluslos na itong kumag na to. Huwag nating iboto yan. Yan ang tunay na sipsip kay Tambaluslos. Lakas ng kapit. Walang dignidad.
Wala.
Wala ang respeto ko sa'yo, Erwin Tulfo. Ito pala ang kasabihan.
Po.
Makabulag ang pera. Ano pala spokesperson ni Tamba? Kaya ka, naging halimaw ka na din nung napunta ka sa politika.
Isa.
Ka pa, bakit hindi niya i-deny kung wala siyang alam? Tambalolo ka rin pala. Pera lang katapat mo.
Maraming
Nabulag sa pera. Naging tambaluslos na. Sana eleksyon na ngayon para mawala na yung mga inaatupag ni Romualdez at mga tuta niya.
pansarilang
Total, walang magawa si P B B M para humaba ang presyo ng pagkain. Una ang bigas, hinahayaang maghirap ang tao. Tipid sa pagkain, isang kilong bigas na lang kaya bilhin. Pag gutom na ang taong bayan, lalabas na sa lahat sa EDSA at isisigaw, kuting bumaba ka na. People's Initiatives na gusto ni Tambaluslos. Sa tao dapat ang pagbabago, hindi sa politikong pulpol.
kasi ang gobyerno
Kuting na ang sindikato, kaya kalaban na nila ang mga vloggers na nagsisiwalat ng kabulastugan ng gobyerno. Gustong busulan ang bibig na nagbabalita, ibudol ang taong bayan sa mga totoong nangyayari. Budol man kasi ang nakaupo kaya gusto niya, puro kasinungalingan ang isisiwalat kapag nagsabi ka ng totoo at kinontra mo sila. Sasagutin ka ng fake news, hindi mo bulag at bobo ang taong bayan.
sabi nga ni
Erap, weather-weather lang yan, san ka pa, di sa Tambaluslos na.
Erwin
People, magkano? Kala ko ba sa may hirap ka? Yun pala, sa mga magnanakaw ka, kakampi. Himodpit ka din pala, gaya ng mga congressman, woman, sa pit ni Tambanakaw. Yung sa mga ayaw sa comment ko laban kay Erwin Tulfo, freedom of speech, at sorry na lang pag nag-comment ako. Di ko na sinasagot ang ayaw o gusto sa opinion ko. Di ko na nga binabasa ang basher ko. God bless D D S. All around the world, ingat po kayong lahat. At pumasok sa government para lalo ng Congress, mangurakot at yumaman. Si P R R D lang po ang totoong pag-ibig at nagbigay ng totoong serbisyo po sa atin. Pero ngayon po, wala po pansarili ang ginagawa ng mga kawatan. Paano tumatakbo o dumadaan sa mga bangko ang bilyong-bilyong pera na galing kay Tambaluslos sa pinambili ng signature sa People Initiative ng mga congressman? Di ba money laundering yan? Bakit walang tumitingin ng mga ganyan? Asan yung A M L C? Dapat na talaga magrevolusyon. Talamak sa gobyernong ito ang korupsyon. Nakawan, sindikato ang gobyerno ni Bongbong Marcos, inutil, walang silbi. Walang puso sa taong bayan, magrevolusyon na at panagutin ang mandarambong sa Malacanang at Kongreso.
Masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.